Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binastos na naman nga na po na Draymond Green, si Jusuf Nurkic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang trade na magpapalakas ng husto sa Los Angeles Lakers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, matapos nga pong magkapisikalan sila Draymond Green at Jusuf Nurkic sa isang game ng Golden State Warriors at Phoenix Suns sa regular season, ay nagkaroon na nga po talaga sila ng initan dalawa sa isa't isa. Sa katunayan, nagkaroon pa nga po sila ng sagutan gamit ang kanilang mga post sa social media matapos parehong ma-eliminate ang kanilang mga koponan sa playoffs. Yes, pareho nga po sila nag-aasaran since hindi nga po nila gusto at nirerespeto ang isa't isa. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, meron na naman nga pong naging banat si Draymond Green kay Jusuf Nurkic matapos nga po nitong sabihin na ang rason nga daw po ng malamyang kampanya ngayon ng Phoenix Suns especially sa playoffs ay dahil sa pagkakaroon nga po nila dito ng mababang kalidad ng big man sa kanilang lineup na isang patama mismo kay Nurkic gayong siya nga po ang kanilang starting center ngayong season. Pero dahil nga po sa naging pahayag ni Green ay inaasahan na nga po na babawi rin dito si Nurkic, gayong ayaw rin naman nga po nitong magpalamang pagdating sa asaran at iyan nga po ang dapat ninyong pakaabangan sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang trade na magpapalakas ng husto sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, inaasahan na nga po ng Lakers ngayong offseason na alis na sa kanilang lineup ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell. Gayong tatanggihan na nga daw po nito ang kanyang player option sa Lakers para maging isang ganap na unrestricted free agent ngayong offseason. Ayon pa nga dito mga katrops, susubukan nga daw po niyang makipagsapalaran sa free agency upang sa ganon ay makakuha siya dito ng mas malaking kontrata. Ngunit ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, hindi rin naman nga daw po nila basta-bastang bibitawan si D'Angelo Russell sa loob ng free agency ngayong offseason. Bagkus balak nga po nila itong gamitin bilang kanilang trade asset upang makakuha sila dito ng mga bagong superstar sa mga susunod na buwan. At magagawa nga po nila iyan sa pamamagitan ng isang sign and trade deal kung saan kailangan muna nga po nila itong papirmahin ng kontrata bago nga po nila siya i-trade sa ibang kupunan. Bali maaari pa rin naman nga po nila itong gamitin upang makuha either si Trae Young ng Atlanta Hawks, Zach LaVine o DeMar DeRozan ng Chicago Bulls at si Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.